So ayan, mga labis, mayong buntag sa inyong tanan. So karong adlaw, mga labis, moadto naman pud mi og saba. So ligo mi kay Dugay na mi wala pud kabalik sa suba, mga labis, manang magpasuba mi karon.
Paupod tayo.
Kuyogi mi, mga labis, og unta mag-enjoy mo sa among vlog today. So ayan, mga labis. So kasama ko pala ngayon ang aking mga pamangkins. Ayan. This is April Ann. This is Adrian. Hi ka muna sa vlog. Hello.
Kalbo ako.
<laughs> So tara, mga labis.
Dahil nagtutulo na yung pawis ko.
Ne. Ne.
Kalbo ako. Wala akong kalbo.
Ay, galing toothbrush ko no.
Ano? Ang baho ng bibig ko eh.
Dasig to eh. Una ka bala kay bidyuhan ta ka. So, ayan.
Pabayan to karon, Beb.
Paano kasi, malabis, na nagpakuyaw siya sa iyang sani sa iyang pagumangkod pati niyang layo ah. <laughs> So ngayon, mga labis, no, bago nyo po kami samahan, so wag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Malabis, ha, and paki-like, comment and share sa iyo, Malabis.
Yep.
Oh, kapit eh. Ay, kabugat to.
Dalhin mo.
Bugat man bala ni.
Katong may aging adlaw, fiesta diri sa Limango. So, mo ninyong makitaan, mga labis, eh. Ano yung tawag dito, mga
Bandera, char.
Bandera.
<laughs> Ayun, mga kalabis, oh. Papunta doon. O, di ba?
Yun ah. Yun oh.
Play.
Marami dito nga aso.
Si tita ang ipapain natin.
Ikaw muna magdumala ng baka ano namin. Ang sakit na ng kamay ko.
So naa nami diri sa ano, sa tunga-tunga. Tunga-tunga sa suba og kanang diri sa may ano, sa may lupa. <laughs> Suba kag lupa.
So karong adlaw, mga labis, pasuba may wala may dala labahan kay nakalaban naman mi dito sa tabay. So muna wala mi dala karon og kanang labahan. So baka nindot di ka diri agian, okay. Oh! Ano ka? Hindi nga nagdagan ka.
One one!
Yeah. May pahibihib, may pahilak-hilak pa ka ha.
Hilak-hilak? Pwede ko.
Hibi pa gani.
Pasaway. Ay, ako pakibot ako.
Eh, gani wala ka gipaupod kay ambal ni, hindi ka na paupod doon tani, wala ka nagupod. Paupod pa ta ka kung gapasaway ka lang man. Waay. Ara kay waay. Wala gani siya. Damo ka o ba? <laughs> Nami nga kahoy na oh. Siga gid na.
Hindi ko kaya sa
Kibot. Ato. Likod mo. <laughs> O, de, ara. Libang guro dito mo ay. Pagdali! So, hapit na mi maabot sa suba.
Tamang ibot ta nita kasi kita sa suba.
<laughs> De. Asa na? Naa na mi diri sa suba, mga kalabis. Si Alex pala, mga kalabis, nag-ano na, nalom na siya og kanang tilapia. So para may sud-an mi mamaya. So tala.
So, may nakita ta nga ano there something. So, ito. Kinsa ka aning ano pinya? Huh? Kinsa ka ani? May nakita may pinya diri oh. Oh?
Gosh, Mariko. What's that? Lo.
Kinsa ka ani no?
Hindi, pinya kan.
Gani, kanino kaya to? Naiwan siguro dito.
Swerte-swerte namin, guys. Meron kaming
Pinya. So, tala maligo ta. So, kay wala man may labahan malabis dala no.
pwede mo.
So, maligo me.
May Tama lang, tama lang, tama. Let's freedom!
So, ayun sa Alex malabis na. Beb! Beb! May kuha ka na? So, may kuha na daw siya. Ang bilis ah.
Yay!
Ligo na!
Ate! Ate ka na ta. Eh, tunuan pa kayo maglangoy. Oh. Hindi ka ano yun, ano na. O sige, uwi, anta ka karon, sige. Ikaw. Langoy pa kita ba? Tupi kita. Lumpat! Wow! Ano, ayong ko. Huh? Yak! Oh. Ano? Ala! Tangkik iya na lang. Dito tangkik. Ah! Parang gumagumang ka. Wait lang.
Thank you.
Aro tangkik oh.
So, pakinggan niyo yung dibdib ni Adrian. Ang lakas ng tibok. La! Kusog-kusog ba ang kulba?
Ba?
Nakulbaan ka, oh?
No.
Ano? Rinig niyo? Ah? Tug, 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 tug. Grabe. Kulbaan ninyo sa tangkig. Dali na. Dito, dito.
Hanggang na kami ta.
Ha? Ano? Tangkig?
Basta.
Wala. Hadlok.
Ara tat.
<laughs>
Ara tat kasi mo telo.
Makahadlok kasi ng ano daw, mabaw mo. Giatay. <laughs> Hadlok kami tangkig, mga labis.
So, ayan mga labis, uwi na kami. So, naligo lang talaga kami dito sa ilog. Ayan. Ano? Hey. Alam niyo to mga labis, itong dahon na to. Ito yung nilalaro namin nung kabataan days ko pa. So, ito, ganito to paglaro mga labis, oh.
Diba, wala, wala, wala ni siya, ano na.
Dugo, dugo ni... Ayan, dugo, dugo ni San Pedro. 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 So, ayan. Meron na siya. Sa mga batang 90s, alam nyo to.
Wala. Dogo ni San Pedro. Dogo, dogo ni San Pedro. Dogo, dogo ni San Pedro.
Damo na? No. Ang dami niya na malabis, oh. Ito na. Ayan. So, ang nakakaalam lang nito mga labis, yung mga batang 90s. So, inano ko siya kanina, ambal ko ito ni oh, nagdudugo tong ano na to, ang sagbot.
Hindi ako naniwala da. Ano
Hindi siya naniwala sa akin mga labis. So, ayan, proof na yan. Ayan, di ba? Dugo, dugo ni San Pedro. Di ba? Mas lalo siyang dumami, oh. So, ayan na mga labis. Mga batang 90s dyan, alam nila yan kung anong halaman yan. So, ayan. Tinatawag kasi yan nun sa amin. Dugo-dugo ni San Pedro nga. Ang sa ni sagbot bitaw mga labis. So, ay mga labis. So, mag-i-end na ko sa tuang video karong adlaw, no. So, maraming salamat sa inyong panonood mga labis, ha. And huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe mga labis kung nag-enjoy kayo sa muang video karong adlaw. So, ayan mga labis. See you in the next video and I love you guys and God bless you all. Bye! Thank you for watching.
Dugo, dogo ni San Pedro.
Bye, Ilog!
Dogo, dogo ni San Pedro.
Bye-bye!
So, tara na.
Bye-bye mga ilog. Thank you sa inyo.
Dogo, <laughs> dogo ni San Pedro.